Kumusta? Okay, nandito na naman tayo para um, himayin itong mga material na binigay mo. Ngayon, ang focus natin ay itong pagbuo ng yaman.
Oo.
Titingnan natin yung ano, mga strategies, no? Mula basic hanggang sa medyo complex na ginagamit ng mga tinatawag mong WealthBuilders sa sources mo.
Mhm.
So, ang goal natin, maintindihan natin kung paano ito magagamit para sa'yo, para sa personal growth mo, tsaka sa financial life mo. Um, sige, simulan na natin tong pagsisid.
Yes. Exciting to. Kasi um, maganda yung pagkakakompile ng sources mo, Lex. <laughs> Ay, sorry, hindi pala tayo nagbabanggit ng pangalan. Maganda yung pagkakakompile ng sources kasi ano, iba-ibang anggulo eh.
Oo nga eh.
Mula sa mindset shift hanggang sa parang specific tactics na talaga. At um, malinaw naman sa mga materyales na to na ang pagpapayaman parang marathon yan, di ba? Hindi sprint.
Tama, proseso.
Proseso talaga, hindi lang ng pera mo, pati ikaw mismo, yung paglago mo rin.
Oo. At um, yung unang malaking tema na parang lumitaw agad eh, itong pagbabago ng pananaw. May isang source ka doon na, alam mo yon, ang lakas ng dating.
Alin yun?
Sabi, hindi raw sapat na nagtatrabaho ka lang sa pera. Ang sekreto daw talaga, eh paano mo mapapatrabaho yung pera mo para sa'yo?
Ah, oo. Yung money working for you.
Exactly. At dapat daw, mas masipag pa sa'yo. Para sa akin parang shift yun eh. From employee ng kita mo to employer nito. Gets mo?
Oo, gets ko. At yan na nga, um, natural na papasok yung investing, di ba? Nalaman din ng ah, marami sa mga materyales mo.
Mhm.
Binabanggit doon yung stocks, bonds, real estate. Pero yung ano, paulit-ulit talaga eh yung diversification.
Ah, yung pagkalat.
Oo, yung hindi lahat ng itlog nasa iisang basket. Para ano, mabawasan yung risk. Tapos syempre, yung magic daw ng ah, compound growth.
Yun, yung snowball effect na sinasabi.
Eksakto. Parang snowball nga habang gumugulong palaki ng palaki. Kasi yung kinikita mo, kumikita ulit. Parang ganun.
Interesting yun. Tapos, bukod sa investing, isa pang um, malakas na tema dun sa mga sources mo, yung entrepreneurship, pagnenegosyo.
Totoo. Business ownership.
May data pa nga dun eh. Sabi, yung median net worth daw ng business owners, parang apat na beses na mas mataas kumpara sa empleyado lang.
Wow, apat na beses?
Oh, kahit daw side hustle lang muna. Kasi ano, nagbibigay daw ng control tsaka mas malaking potential for growth. Pati um, yung pagmamay-ari ng bahay.
Ah, oo, nabanggit din yan.
Consistent yun eh, sa research mo. Malaki raw impact. Sabi dun, Halos thirty-nine times daw yung difference sa net worth ng homeowners kumpara sa renters.
Grabe yung thirty-nine times difference. Napakalaki niyan. At ah, para maabot yan, syempre may mga practical steps din na ah, nabasa natin.
Ano-ano yun?
Syempre basic, kumita ng sapat, tapos mag-set ng clear financial goals, mag-ipon, kasama na dyan yung pag-track ng gastos, pagbawas ng wants.
<laughs> Yung pagtitimpi.
Oo, yun nga.
<laughs>
Tapos yung pag-invest, syempre. At ah, mahalaga rin, based dun sa isang article mo, yung pagprotekta sa assets, insurance, ganun.
Ah, oo, protection.
Tsaka pagiging smart sa taxes, yung paggamit ng mga ano tax-advantaged accounts, yung parang P I R A dito sa Pinas para sa retirement.
Okay, okay. Tapos, ah, nabanggit din pala yung utang, debt management.
Ay, oo, crucial yan.
Malinaw yung payo doon eh, ah. Unahin daw talaga bayaran yung mga utang na ano, mataas ang interest, lalo na credit card debt.
Oo, yun talaga. Bago pa mag-invest ng malaki.
Kasi minsan mas mataas patubo ng utang, di ba? Kaysa kikitain mo sa investment, lalo na sa simula.
Tama. Tsaka yung good credit score, parang susi daw yun para makuha ng mas magandang loan terms sa future, para sa bahay o negosyo.
Makes sense.
Tama ka dyan. Tapos, may mga advanced strategies pa nga na nabanggit, eh like um, contrarian investing.
Ah, yung pagbili kapag bagsak ang market.
Oo, yun. May example pa nga doon tungkol sa two thousand eight crisis, di ba? Tapos, yung leverage sa real estate, yung paggamit ng utang para sa mas malaking investment.
Delikado yun pero potentially malaki rin ang balik.
Oo. Pero may paalala dun na ano ah, ingat at aralin mabuti yung risk, pati pag-create ng intellectual property. Pero alam mo sa huli, ang pundasyon daw talaga, eh disiplina, pasensya.
At tuloy-tuloy na pag-aaral.
Eksakto. At ah, may isang point pa kong na napansin. Iba daw ang focus, depende sa net worth mo.
Ah, oo nga no.
Kung nagsisimula ka pa lang, focus mo dapat pagbayad ng utang, emergency fund. Pag malaki na naipon mo, iba na, risk management, tax efficiency na.
So bale, ano yung pinaka-takeaway natin para sa inyo na nakinig base dito sa mga material na to? Um, malinaw na ang pagbuo ng yaman, hindi lang isang teknik.
Hindi talaga.
Combination siya ng tamang mindset, kaalaman sa iba't ibang uh, strategies investing, negosyo, tsaka yung disiplina sa practical na bagay gaya ng pag-iipon, pag-manage ng utang.
At higit sa lahat, pangmatagalan to. Mahabang proseso, kailangan ng tiyaga. Kasabay nito, yung paglago mo rin bilang tao.
Tama!
At ang iiwan naming tanong para sa'yo ay ito.
Sa lahat ng napag-usapan natin galing mismo sa sources mo, aling prinsipyo o strategy ang tingin mo pinakaswak sa sitwasyon mo ngayon?
Hmm, good question.
Anong isang konkretong hakbang, kahit maliit lang, ang kaya mong simulan, agad-agad, based dito sa mga napag-usapan natin, para lang umusad ka diyan sa financial journey mo?
Oo. Pag-isipan mo yan.